109.
Okay, thank you. At ito po yung aming first booking for today. Suking-suki tayo dito sa napakagaan at napaka haba na WPC panel. At ito po i-deliver namin sa Pasig. Okay. Oo nga. Lahat ito kuya. Hindi ba yan? Uy, may hulog na. Malambot na. Yun, salamat. Yep. Mga ganun. Good day mga katito Bhar! What's up, what's up? At for today's video po ay kami ay muling nagbiyahe ni Kuya Rosen sa Lalamove. Kanina po kasi nag-announce ang Manila government na suspended yung klase kasi umaga pa lang buong magdamag umuulan. Tapos kanina napakalakas din ng ulan nung ihatid ko sana si Rosen. So nag-decide na lang ako na magbiyahe sa Lalamove at sabi niya sasama daw uli siya sa akin kasi nalilibang siya dito sa pagbiyahe sa paikot-ikot namin dito sa Manila. At ito po, may na-pick up na kaming dalawang booking. Parehas na dadalhin namin to sa Pasig. At yun po, oh. Pakita mo kay Rosen. Yung isa, yung favorite natin na pick up, itong WPC na panel board.
At yung isa po ay mga prutas, avocado, medyo may kabigatan. At ang kagandahan nito, same location lang yung pagdadalhan natin. Sa Pasig, yung isa 5:58 at yung isa 6:36. So, i-deliver na po namin. Unahin natin yung isang magaan. Ang layo po dito sa pick up location ay 8.1 kilometers at 31 minutes. Nandun na kami sa first booking namin. At sige po, i-deliver na natin. Let's go! At ito pong pagbiyahe namin sa araw na ito ay gagawin naming part-time lang. Dahil kanina nga masama yung panahon at hindi sana ako babiyahe dahil nga nakakatamad bumiyahe, di ba? Pagka malakas ang ulan at syempre alam natin naman na pagka nagtuloy-tuloy yung ulan, may mga area na bumabaha. Ang oras po ngayon ay 1:30 na ng hapon. Kaya mamaya kami ay may pupuntahan kasi may prayer meeting po kami. So maaga kaming uuwi ng bahay dahil mag-aasikaso pa kami ng mga gagawin namin doon. At titingnan natin kung kahit sa maiksing pagbiyahe namin ay kung kikita ba tayo at kung sakto lang yung ating maiuwi sa araw na to. Mabilis ang biyahe lang to, dapat talagang okay na kasi nga itong biyahe naming dalawa, double booking, at least nasa 1,100 na to. 1,194 yung total nito. So kikita tayo ng ano dito, Nasa 900 yung kikitain natin dito. At syempre, magbabawas pa tayo doon ng diesel natin. Pero panalo tong dalawang booking na to dahil malapit lang eh. At pagka nakakuha pa tayo ng booking doon, kahit mga tatlo o apat kaming booking, pwede na kasi saglit lang naman. Malapit na rin kami sa una naming drop off. Nandito na kami sa may Anonas Station. At dito to sa may bandang Manggahan yung first drop off natin. Okay, medyo malapit na po kami. Update ko kayo pagka nandun na kami. Okay.
Mahaba pa, kuya.
Mahaba po. At yan po, na-deliver na namin yung WPC na mahaba. At dito rin yung ano, yung next drop off namin to. 4 minutes lang. Parang napalampas lang ako eh. At deliver na po natin. Let's go. At dito po pala ang mga street ay mga gulay. Kasama ba sa gulay yung kalamansi? <laughs> Di ba kasama? Kamatis, kalamansi. Nasa bahay kubo ba ang kalamansi? Sibuyas, kamatis, kalamansi at luya. Nasa bahay kubo naman pala. At saka mayroon pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Paligid-ligid ay puno ng kamatis. <laughs> Alright, nandito na po. At mukhang magpapatulong si Madam, wala daw.
Your destination is on the right.
Wala daw magbubuhat. At ang problema nito, walang tawag dito, walang parking. Sige, tawagan ko muna. Halika. Bigat eh. Yun. Isabela. Okay lang bang nababasa to?
Dapat talaga yun.
At yan po, napalaban si Rosen kasi mabigat. Malakas naman itong batang to.
Pag ako kasi mag-isa, mas mabigat. Dalawa. Okay na. Woo! At yan mga katito Bhar, napagod kami ni Kuya Rosen. At ang kuwan niyan pa, naulan. Mas napagod ako anak ah. At blessing po. Binigyan kami ng ano, avocado. Tapos yung babayaran ni ma'am na magkano ba to? Yung babayaran ni ma'am na 636. 636 at binigyan niya ng pasobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,050. Wow, amen, thank you. At tinanong ko kasi yung ano, yung kung magkano yung kilo ng avocado. Binibenta raw niya 120. Tapos sabi ko, ipabili nga po ng ano, ng avocado. Akala ko papabayaran yung avocado o babawasin. Wag na daw. Free na daw yan. Nakita si Kuya Rosen ay nagbubuhat. Malakas. Kaya yan, blessing, may tip na naman kami. At pick up na naman kami ng another booking. Hintay-hintay lang muna. Okay. Update po namin kayo pagka may another booking na ulit. Grabe mga katito Bhar, yung tip ni ma'am sa amin is 420 plus yung isang kilo yung ano, yung avocado. So nasa 500 plus yung tip ni ma'am. At parang binabalang namin sa ganto. Binuhat namin. Yun nga lang, naulan, tapos medyo mabigat. Wala naman siyang inas na helper dito. Tapos kanina yung booking niya, may inad na din siya at ang tagal nga ng pick up. Siguro ang tagal na ng booking niya, hindi na pick up ng ibang Lalamove driver. So nag-add siya ng priority. At wala pa rin pumick up. So na-pick up namin dahil nakita ko na Pasig din yung pagdadalhan. At yan po, blessing dahil ang laki ng tip namin ngayon.
At syempre sabi ko kay Rosen, hati tayo dun sa tip dahil nagbuhat siya. Yun, may pangbaon na si Kuya Rosen. Wow, blessing na blessing to. At ito po, ang dami na uli ng booking. So abang-abang muna kami habang umuulan. At ang dami ng meriendahan dito. Pwede kami bumili. Ito, pakita natin. Quick, quick. Mahilig ka din lang sa quick, quick. Yan, yan. Bili ka anak. Quick, quick. Oo. Yan. Ito po, may nakuha na uli kaming booking. Pang third booking namin, nagkakahalaga ng 797. At dadalhin namin to sa New Seaside, Tambo Drive. Ito sa may ano, sa may MOA. So, ang pick up location ay 2.6
Turn right onto Ortigas Avenue, R5.
kilometers. 10 minutes, nandun na po kami. Sige po, pick upin namin at dalawang boxes lang daw to. Gifts daw yung laman. Okay, pick upin na natin, Kuya Rosen. Let's go!
Ah, pangregalo.
Magkano lang eh, dito. Pangregalo. Pangregalo. Oh, sana all.
Thank you po. Mag-usap po sila. Hindi nalang na yung ano. Tapos tatawagan ni Kuya.
Tama naman yung ano nito, lakapin nyo na. Hindi na po namin nasabayan itong deliver namin sa ano.
At nandito na po kami mga katito Bhar sa loading dock ng Okada. So napakahigpit nga po dito bago pumasok. May mga K9 doon pa. At syempre, yung guard. At ito ko si Kuya, binababa na ni boss.
Ano?
Pwede naman rin.
Thank you po.
So, kasi nagpapanda ako ng 150.
Sinadaan po kayo. Sila po kasi nagbukulan.
Dahil nag-skyway ako <laughs> para
Oo po. Taga-tinad po kayo nila.
sinat naman.
Ah, thank you po ah.
Oh. Wow.
In 200 meters, at the roundabout, take the fourth exit onto Jose W. Diono Boulevard South.
Papalang ko rito. Ayala mo. Wala bang diretso? Ay, Ayala Malls na yan eh. Doon tayo. Wow. Dito tayo sa may
In 150 meters, turn right onto Asiana Avenue.
Pamuwa na, Muwa.
Take the next right onto Asiana Avenue.
Asiana.
At yan po, nandito kami sa may MOA. At ang dami pa sanang booking kaso may pupuntahan kami. At blessing po dahil kahit
Exit the roundabout onto EDSA extension.
kami walang planong mag-deliver, ay nakabiyahe tayo. At sa tatlong booking po na
Continue on Globe Rotunda for 400 meters.
at sa tatlo pong booking na aming na-deliver ngayon, ayan, ay kumita kami ngayon ng 1,613 plus yung 400 kanina. So sa mga tuwid, kumita po kami ng 2,000 plus magdi-diesel kami ng 500. So may 1,500 pa kami matitira. At napakaiksing oras lang po. Kanina alas 2, ngayon alas 5:30 ay pauwi na kami. So ito po, ang ganda ng SM property. Ang lawak, ano. May kasabay sana kanina yung ano, na-cancel, kinancel ko dahil traffic. Ay nagmamadali nga yung dadalhin natin sa Okada dahil may oras daw po pala ng delivery doon. Kailangan before 5 ay makararating na kagad kami doon sa Okada. At okay naman, dumating tayo ng wala pang 5. So ngayon ay uwi na po kami. At maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po sa aking YouTube channel. At sa mga gusto pong at sa mga nagbabalak po kumuha ng billiard table ay comment down below. Legit po yung ating kinukunan. At i-PM nyo lang po ako para masend ko yung details. Lahat ng transaksyon natin ay hindi po kayo mai-scam dahil ingat po kayo. Marami ngang naghahanap ng billiard table sa online at marami ding nagbebenta. Masama lang, marami ding scammer. Dadating sa inyo, hindi goods yung table. Kinukuha lang nila. <coughs> Kinukuha lang nila yung picture sa mga ibang display. Kaso hindi totoo. Pero dito sa akin, kitang-kita nyo na halos madalas tayo nag-deliver ng billiard table. So ingat po tayo lahat. God bless everyone. Bye-bye.
Ito po yung billiard balls namin, TV Pro Cup tournament size. At may on hand po ako dito, tatlo. So ito po bago, hindi pa ito nagagamit. Siyempre binuksan ko to para makita nyo yung uri ng bola namin. Ito po, tournament size yan. Brand new, brand new. Itong dalawa na nakasell pa oh. So ito nakasell din, binuksan ko para makita nyo yung klase ng bola namin. Okay, thank you.